Ah, good afternoon. Good afternoon. You see, I uh, thank you so much sa G and T Express. So, wow. Oo, umagang ano, dumating yung mga ano ko, yung mga order ko. Thank you so much kay ha, John Real Pericano. Oh, kasi yan ang mag-deliver sa akin ng G and T. Maayos ang pagdating talaga. Oh my God, what is that? Oh my God, I see. So, check. I-check ko to. Yung mga ganda ng mga ano ko, lotion ko. At ito yung ano, umbrella ko ang inaano, in-order ko. Wow, ang dami pala. Yung blue, may green, may black. Ano ba to? Ano, klase-klase pala to. Wow, ganda pala ah. Wow, thank you so much. Oo, ilang piraso kaya to? Aabot ba kaya to ng ano? Nakalimutan ko na ilang set na to. Dami pala ah. Mm-mm. Ah, next month, so dadami ako talagang orderin kasi ano na ako, makaloan na ako ng ano ng maraming pera. So marami na rin akong i ano sa next month i ano i ah i-order kahit ano i-order ko. Siguro kasya na yan yung mga twenty k or thirty k. Mm na mga paninda ko. Mm. Kahit pagod ako sa ano, alam nyo, kahit pagod ako sa ano negosyo ko kasi pag umaga nandiyan ako sa bahay, nagluluto, naglilinis, pero hindi naman ako masyadong maglinis kasi nakakahiga lang ako minsan pa pakanta-kanta pa. <laughs> May pakanta-kanta pa na laman, pero pag sa hapon four o'clock, five o'clock, I'm really going to out na sa akong mga neighborhood kay magkuan ako mag magtinda ng mga kahit ano. Mm, basta mabubuhay lang ako. Makabili ako ng kahit ano. Mm, para sa sarili ko, para sa bahay, ana ganyan lang ba. O, ang dami akong na, napund, na napalit ba sa kanang akong mga tinda na rice cooker, mini rice cooker, solar, kahit ano na. Ito drawer, akala ko malaki. Yun pala maliit pa. Mm, bago lang yan. Oh, bago ko lang yan nabili. Tsaka may ano ako, may nabilis ako ng para sa isda nga lutuanan kanang sugbaanan ba nindot kay pagkaluto, napakoy ka ng banig. Dami eh, dami kay kog nakuan, napakoy mga basta dami na. May electric pan pa ko dalawa, oo, sa mga ano yan. Kasi pag wala pa ko nagtinda, oh, so suwa ko karon mga mapalit-palit sa pangbalay. Oo, zero ko naka, nakakatulong din. Okay, kung papa ko maninda, abi nimo unsa, oh, sus. Magsira kog pangahoy kay magluto ko karon na na mini rice cooker, na na rice cooker, so easy na lang ang, ang baran nato ang problema ang sa kuryente na lang gyud ug unsaon. Mm.
Ako mga negosyo bisag unsa lang. Oo, si nang siniman na, binuwan, mao na lang na niya. Tima, happy ko basta na mandata nako kay oh syempre ug mo'y data wa man sa ko'y order. Mm, akong mga income nakasalalay pud sa akong mga neighborhood mo na magpray ko nga naghimukuha daghan sa mobayad pag abot na sa tingsukot. Daghan man gid sa mobayad pero ang uban nga di sad kahatag moingon sad nga wa pa jud ko'y kwarta. Pero at least mobayad sila kay ako ah cash ang magpalit din ako ay pautang-utang naman sa ko'y ako gamay. So happy ko and thankful ko ni Lord nga naka was walang wala man sa akong nahunang magnegosyo kaning may naning ginagmay bitaw. Mm nya. Hingkalit ra to siya. Labo na ito akong ganahan nga gipang atiman mga anang baboy. Baboy mag nag-atiman ko atog baboy anay mao ra to nya. Na gikapoy naman ko atog atiman ako na lang ibaligya mo niyang gipuhunan-puhunan sa ginagmay. Ginagmay ra gud kaayo. Mm. Kapalit anig kuan, buwad lawlaw, bugas, buwad lawlaw, tabang-tabang ba tabang-tabang. Mm. Nya. Bitaw basta magkugi lang gyud ta no. Dili gyud ingon nga mapasmo gyud ta, basta magkugi lang. Mm. Kanang motabang-tabang ka sa imong partner, dili sad mo magtanga ka. Nga siya lang po imong pasagdan, motabang ka kung naa kay naa kay abilidad, you have ability to kuan ka mo expose kag unsa imong mga kanang i-expose nimo nga mga kuan diha, mga business nimo. Mm, sa rice cooker, mini rice cooker, kanang mga habol, mga bisag unsa lang. Mm, payong, mga lotion, mga lip tint, bisag unsa lang ako ibaligya. Mga pampagwapa. Magtaw ni gwapa-gwapa ko karon gamay, gwapa unos-unos ba. <laughs> mm. Siyempre, maninda ka pagwapa, mapagwapa sa kagamay, pero di man ko palabig pagwapa, igo-igoon lang sad kita masobrang tag pagwapa niya, usa ta ka buwan mo gwapa, pagkasunod buwan mura tag kuan kikik og nawong. Simple lang. Pero ni gwapa kog samot ani ako ang ani akong TikTok, pero di man ko gwapa. Itumon man ko. Aning kani yung TikTok gud kay daghan man gud ni mga kanang pagpagwapa bitaw atong pislit-pisliton. Mm. Nya. Basta happy ko. Daghan kog napalit diri. Nya dana ko'y mga dana sad ko'y butangan sa akong mga kuan, mga mga pagwapa, mga beauty product dai bildo. Mm, na akong giutang. Hapit na ni maimpas kay murag one six na lang ni kay hapit man nimo pila ba to eh? two thousand plus man to nya karon akong gibutangan sa akong mga mga tindang pagwapa. So very happy ko. Very thankful ko nga thank you Lord. Bisag wa ko'y trabaho, naa sad ko'y gagmayng sideline. Mm, tungod kay naa pa man sad ko'y mga anak ko estudyante pa. Mm, but I hope, I pray and I wish nga bisag yun ani lang ko mulambo lang gihapon bisag ginagmay. Bisag daghan gud mo'y kuan ani pa bisan pang kusina, pagkaon. So mulambo lang gihapon siya kay wala wala mang dili man ko da man ko daghang bisyo. Kana lang ko niya kaon kaon niya duwa-duwa games gamay cellphone niya kanta-kanta, it's very important sad na kay not all nga nang sobra kag paningkamot kayod og maayo sige kang kayod kay di bagnos nimo imong nawong man ka madato. Mm, pero at least makakaon.
Daghan sa daghan man po uban nga daghan na mga kwarta pero mahurot naman sad kay inig abot panahon. Pamalit naman sa pagkaon og bugas, hurot ra gihapon. Ako bahala ko'y kwarta basta na ako'y kanon. Nya higda, relax. Ako gud style karon, basta ting init mo relax jud ko na ako sa balay kay init kay ang panahon, di ko gusto magpait kay ang high blood ta. So kung hapon-hapon na mo lang sa di ako ipag ipangtinda. Maninda ko hapon four to five. Niguli na ako usahay kanang akong tinda, mahalinan ko usahay og palit og bayad na mahalinan ko og kuan twenty pesos. <laughs> Jokes lang. Mm, jokes lang bitaw. Pero mahalinan jud ko. O paninda karog sudan, maninda mo ko sa sudan kanang jis jis, twenty twenty nga sudan, wa ko wa na ko maninda ato pang October. So ugma basta makakwarta ko, palit og maggatas, magsalad-salad ko, magkaon-kaon ko while maghigda-higda ko, magkanta ko na ako'y salad-salad gina. Dili salad oy, kana bang murag snack-snack ba nga kana sama nang gatas, nya mangga, nya naay kanang sago. Tanaw kog ice, lami man na kaayo. Mm. Say papaya shake, mango shake, bisag unsa lang ako i-shake shake, magluto-luto ko. Nya thankful ko kaayo ni Lord sa sa akong na abilidad sa akong bisag unsa lay akong kuan nga mga negosyo-negosyong ginagmay. Aw, dako kay tabang sad nako sa akong kinabuhi. Mm. Ah, kung wa pa lang ko estudyante, may eskwela unta tag kuan six months nga kanang mag-ribbon sa hair. Palit unta kog mga pang hair ribbon. Kay mga ribbon unta ako pero di na lang, wa ko kapa wa pa ko kapanahi ganing naa sa ko'y makinang ginagmay. Nagipulpulan ako kay nagsige na lang kog ligid nya sige kanta.
Ayo.
Yes, Pipoy.
Namay ice din.
Ice water. Pagtan-aw daw to poy sa ripoy. Ug na ba? Kay nagkuha man ko sa Aryan. Mm. So happy jud ko ani sa akong mga ginagmay nga mga kuan income income. Kay makasapi-sapi man gyud. Naawa. O sige ka na.
Kuha sa kuha.
Oh.
Tuloy balik mo.
O balik duha na mo nakuha.
Mm.
May tres mo to sa una size na. O tag four na gid ron poy.
Mm.
O otso. Sige dong. Okay. So very happy ko ko and thankful ko sa akong mga small business nga abi nimo kananit man sa magnegosyo ka kaysa maglilingkod ka, kapoy maglilingkod. Wa kay trabaho, kapoy sad way kaon, gutom, pero mas kapoy man sad kang magnegosyo ka, ka <sighs> mag-ana gyud ka magbaktas, labi naghabog imong sa kaon no, nya maningil ka ngadto, mag magnegosyo ka, maninda ka. Pero iniguli makadala ka gamayng kwarta, di makapalit kag mga sudan, makapalit sa kag mga pangkusina lang, makatabang-tabang ka, iniguli nimo magluto pa ka, mag mag maglungag maglungag ka pag kanon, pero no na na may rice cooker na po ng Mini rice cooker. So sayon lang, pila ray pagtak-ang basta kinuryente, di man kumuhuyop. So enjoy ko og lingaw, at the same time makalingaw pa ko sa mga silingan, wow, makakita ko nila. Kaysa maglilingkod ra ka, wa jud kay income. Mm, nga. Yun sad na nga <clears throat> na kay business ginagmay, hantod murag mo hantod ka malagas ka na gyud kay mga tinda-tinda, di man kampas mo. Kakaon man ka bisag unsa imong gusto, di ba? Most important sad na siya nga kamao kas mga gagmay nga panginabuhi. Kay mas kapoy yung way kwarta niya, maghinig maghinigda ka wa kay trabaho. So di ka mapasmo kung abtik ka. Mm. Importante gyud na siya nya may ka mo diskarte. Ang pagdiskarte mo gyud na, na, number one, wa ba mo na nagbase nga nakagraduate ka nag-college or wala, basta importante maayo ka sa negosyo. Maayo ka mo diskarte sa panginabuhi aron ta mabuhi. Anyway, thank you so much.